Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. On June 4, 1850, Saturnina Neneng Rizal Mercado de Hidalgo, the eldest sister of national hero and patriot Dr. Jose Rizal, was born in Calamba, Laguna. Ikinasal si Neneng kay Manuel T. Hidalgo, isang mayamang tubong Tanauan, Batangas, noong November 3, 1881 sa Calamba, Laguna. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Being the eldest sister of Jose, Neneng was truly a big sister. Masigasig niyang iniulat ang mga pang-araw-araw na pangyayari at mga pangyayari sa Calamba at nagkwento ng detalyado tungkol sa pamilyang Rizal nung nasa ibang bansa si Jose. Sa panahon ng paghihirap ni Rizal sa ibang bansa, pinadalhan siya ni Saturnina ng singsing na brilyante upang matulungan siya sa kanyang pananalapi. Si Neneng, kasama ang kanyang ina at walong kapatid na babae, ay nagbabahagi ng mga alalahanin sa kalusugan at humingi ng medikal na payo sa kanyang kapatid na si Jose. Bagamat sa huli ay pinili niya ang ibang landas, hinikayat ng mga babae ng pamilya si Rizal sa direksyon ng gynecology at obstetrics due to the high rate of maternal mortality and morbidity from various women's diseases that the country experienced at the time. An article documenting the emergence of Western medicine in the Philippines and healthcare consumption among wealthy Filipinas around the turn of the 20th century discussed gynecologist Felipe Zamora's diagnosis that Hidalgo possessed a swollen, out-of-place, and dirty uterus. Noong 1890, una siyang nakiusap sa kanyang kapatid na si Jose na ayusin ang sitwasyong pampulitika kung saan ang kanyang asawa na tinatawag niyang Maning ay ipinatapon sa Bohol para sa kanyang alyansa kay Rizal. Isang liham mula sa huling bahagi ng taon yon ang nagpapahayag ng kanyang pagbabago ng puso, nang ang kanyang asawa ay pinatapon sa pangalawang pagkakataon sa pagkakataong ito sa Mindoro. Tiniyak niya kay Rizal na hindi siya umiiyak.
In 1909, Hidalgo published the first Tagalog-Filipino translation by Pascual H. Poblete of her brother's revolutionary novel Noli Me Tangere, thus ensuring Rizal's words became accessible beyond elite Spanish-speaking circles to the common Filipino. She died on September 14, 1913 in Manila. Thank you very much for watching. And according to Romain Gary, humor is an affirmation of dignity, a declaration of man's superiority to all that befalls him.